Ha?
Wala lang. Wala.
Ay, kay Mara.
Wala lang. Wala lang.
Di ba? Sabi sa'yo, Nongnong. Kala mo ha. Hoy!
Na masyado yung bata na yan. Ha?
Wala lang.
Masyado kang bad attitude ka na, ha?
Tumingin sa akin.
Isang taon ka pa lang, ha?
Nong, galit nang nang. Ano?
Hoy!
Masyado. Attitude ka na, ha?
Tingin ka kay Nongnong.
Apir tayo, apir. Apir.
Wala nga apir.
Hindi.
Wala.
Hindi. Hindi. Hindi.
Nagalit nang nong.
Kala mo, attitude ka na.
Wala nga apir.
Nong nong oh.
Hmm?
Ba't yung nong nong?
No, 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 no.
Wala.
Kaya, bali nong, bali nong, halika na, halika na.
Hindi! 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 Hindi!
Hoy!
Attitude ka.
Di ba?
Ah.
Sabi ni Nongnong, di ba sa'yo wag kang ano?
Masyado. Hindi! Hindi!
Naman!
Masyado yung nungnong na yan. Ah? Ah?
Naaway na yan!
Yung nungnong na yan. Yung nungnong na yan. Ha?
Ala!
Hindi! Hindi! Hindi!
Ala, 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 lagot. Nagagalit na!
Tago ko to. Ba't ka? Hindi! Hindi! Hindi!
Ala!
Di ba?
Kawawa! Nagalit na!
Di ba ang hirap paiyakin?
Uy, salbahe daw siya.
Bawal, Bawal umiyak, bawal, happy.
Salbahe daw yung batang yan, oh!
Oh, wala na, wala na.
Ay!
Nungnong na yan, nungnong na yan. Hindi! Bad ka.
Bad na yan, bad!
Bad ka, bad ka. Bad.
Apir, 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 apir.
Anong apir? Anong apir? Bad ka.
Bad na yan, oh!
Pero tumutulo na yung luha niya.
Bad na yan!
Ang hirap pa rin, parang hirap pa rin paiyakin.
Pero tumutulo na yung luha niya.
Tumulo, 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 tumulo.
Wow, bait
Sino pang bad? Si papa mo bad.